Lumalala at nawawala sa kontrol ang sitwasyon. Para kay Vladimir Putin, habang sumisiklab ang malalaking protesta sa loob at labas ng Russia, direkta nitong hinahamon ang kanyang kontrol sa militar at politika. Sa Irkutsk, Russia, nagprotesta ang mga mamamayan laban sa malaking pagtaas ng buwis ni Putin ngayong digmaan. Marami ang nagsasabing itinutulak sila nito sa kahirapan. Samantala, tumitindi rin ang sentimientong laban sa Russia sa ibang bansa. Sa Slovakia, libo-libong nagpoprotesta laban sa maka-Russian na polisiya ni Punong Ministro Robert Fico. At marami ring tutol sa pananaw niyang dapat lumaban kay Vladimir Putin ang mga hindi sang-ayon sa kanya. Sa Georgia, mahigit isang taon nang tuloy-tuloy ang mga protesta laban sa Russia at mas lumakas pa kamakailan. Nabunyag na gumamit ng chemical na lason na K-mite mula pa noong unang digmaang pandaigdig, ang maka-Russian na partido sa water cannon laban sa sarili nilang mamamayan. Malinaw na ngayon ang pagtutol mula sa mga lungsod ng Russia hanggang sa mga kabisera ng Europa na ang gastos ng digmaan ay nagdudulot ng pandaigdigang demokratikong pag-aaklas. Simulan natin sa umpisa. Sa Irkutsk, Russia, hinihikayat ng mga mamamayan si Munting Vladimir na itigil ang bagong buwis sa digmaan. Pakinggan mo lang ang gusto nila.
Diyos ko, bukas na panawagan kay Pangulong Vladimir Vladimirovich ng Federasyon ng Russia. Kami ang nagpapalago ng ekonomiya ng Russia at ng buhay ng mga empleyadong tapat sa kanilang bayan bilang katuwang sa negosyo. Ngayon, namamatay na ang paniniwalang ito. Nilalagdaan namin ang hatol ng kamatayan sa katahimikan ng mga dokumento. Wala kami roon. Ang pagbabago sa tax code ay hindi pagwawasto. Ito ay paglabag sa batas, ito ay pang-abuso sa tiwala ng mga kinatawan. Ang ating kakayahang kumita ay mga luha sa iskedyul na di nakita. Ang inflation ay mga estanteng walang laman ng pamilyang hindi na natin kayang pakainin.
Diyos ko.
Pinapatay kami gamit ang sipi mula sa iyong kautusan, inilibing kami sa ilalim ng rebultong ikaw mismo ang nag-utos na alisin. Nagmakaawa kami ng awa, humingi kami ng buhay para sa tinatawag mong batayan ng ekonomiya. Itigil ang tahimik na parusa sa aming lungsod, bukas ang ilaw ng mga pagawaan. Aminin mo na lang na kailangang mamatay ang maliliit na negosyo ng Rusya para malaman namin at tumigil na kami sa paghihintay.
Tama na, Diyos ko.
Ngayon, dapat linawin na ang mga taong ito ay hindi nagpoprotesta laban sa digmaan.
o kay Putin. Partikular nilang tinutukoy ang mga politikong Ruso at ang parlamento ng Russia. Kaya naman tinatawagan nila si Putin bilang pangulo ng bansa para iveto ang batas na ipinasa ng parlamento ng Russia ngayon. Ayon dito, sa 2026 o ilang linggo lang, tataas ang buwis ng bawat mamamayan. Hindi napapansin ng iba na kailangang ipasa ng parlamento ng Russia ang batas dahil naubusan na ito ng pera. Kailangan nila ng paraan para pondohan ang pananakop ni Putin. Kaya bakit hindi nila ipinoprotesta si Putin o ang digmaan niya? Well, iyon ay dahil may isang patakaran lang sa Russia na kailangang sundin ng lahat. Pwede silang magprotesta sa mga politiko at batas, pero bawal magprotesta laban sa Tsar. Nakita natin ang perpektong halimbawa nito kamakailan nang may nagprotesta sa Vladivostok. Nakakakuha ng permit mula sa gobyerno ang mga nagpoprotesta dahil gusto nilang iprotesta ang aksyon ng gobyerno. Sa Russia, kailangan ng permit mula sa gobyerno para magreklamo laban dito. Pero sa protestang ito, uminit ang mga nagpoprotesta at diretsang tinawag si Putin para sa nangyayari sa Russia. Doon na mabilis na pinatigil ang protesta. At noong nag-apply ulit ng pangalawang permit ang mga nagpoprotesta, ilang araw lang ang lumipas, tinanggihan ng lokal na pamahalaan ang kahilingan nila. Mahalagang punto ito sa Russia. Pwede ka lang magprotesta kapag pinayagan ka ng gobyerno. At kapag sumobra ka sa protesta, aarestuhin ka at diretso kang ipapadala sa gulag. Ganyan kinokontrol ni Putin ang mga tao niya sa loob ng bansa. Pero sa kasamaang palad para kay Lido Vladimir, hindi niya magagawa ang parehong bagay sa ibang bansa. At ngayon, nakikita natin ang mga protesta sa ibang mga bansa kung saan masyadong maka-Russia ang mga gobyerno. Simulan natin sa Slovakia. Kamakailan, libo-libong mamamayan ang nagprotesta sa iba't ibang lungsod, kabilang ang kabisera ng Slovakia. Tinututulan ng mga protesta ang punong ministro at ang kanyang pro-Russian na pulisya. Ang kasalukuyang punong ministro ng Slovakia, si Robert Fico, ay nagsilbi na ng apat na termino at ngayon, kumampi siya ng husto sa Russia tungkol sa pananakop ng Ukraine. Sa katunayan, paulit-ulit siyang naglakbay papuntang Russia para makipagkita kay Vladimir Putin upang ipakita ang kanyang suporta sa Russia. Noong nagprotesta ang mga estudyante at mamamayan ng Slovakia laban sa patakarang ito, sinabi niya sa publiko na kung ayaw nila sa mga polisiya niya tungkol sa Russia, sila na lang daw ang lumaban kay Putin. Ngayon, hindi ko maintindihan ang lohikang ito dahil sa demokrasya, dapat may boses ang bawat mamamayan sa pamamalakad ng mga leader at polisiya. Ayon kay Fico, kung di ka sang-ayon sa kanya, labanan mo na lang daw ang Russia direkta. Ipinapakita nito ang lahat ng kailangan nating malaman tungkol sa kung sino ang sinusuportahan niya.
Alam mo ba kung ilang kabataan ang mamamatay? Kung tunay kayong bayani sa itim ninyong t-shirt at takot sa digmaan, sige lang.
Magkakaroon kayo ng kalayaan sandali lang, magkakaroon kayo ng pagkakataon magsalita. Teka lang, huwag kayong matakot, hindi ko kayo iiwan. Hindi ako tatakbo kahit kanino ni kay Krato, nandito lang ako. Aba, nanginginig ka na. Ulitin ko. Binatang lalaki, sige na, halika, tumayo ka at maglakad. Karaniwan, ayan na. Halika at lumaban sa Ukraine, matutuwa kami. Oh siya?
Diyos ko. Si Fico ay kabilang sa grupong tinuturing na tagapagsulong ng kapayapaan. Sa totoo lang, mas delikado pa ang pagiging tagapagsulong ng kapayapaan kaysa sa pagiging tagapagsimula ng digmaan dahil hinihiling ng mga taong ito na isuko ng mahihina ang kanilang mga sandata at tanggapin ang kanilang sariling pagkawasak. Pinipilit ng iba na ang malalakas ay magpigil at humingi ng paumanhin dahil kaya nilang protektahan ang mahal nila, samantalang ang mararahas at mapagsamantala ay pinapalampas at binibigyang dahilan. Ang tagapagsulong ng kapayapaan ay hindi totoong naghahangad nito, kundi politika ng sapilitang pagpapasakop na tinakpan ng malasakit. Hindi mo ito napapansin dahil tinuturing nilang ekstremismo ang moral na kaliwanagan at mapanulsol ang pagtatanggol. Pinipilit ng mga tagapagsulong ng kapayapaan na magkasundo ang tupa at lobo. Tapos, sinisisi pa ang tupa kapag kinain ito. Hindi napipigilan o naibibigay ng mga tagapagsulong ng kapayapaan ang kapayapaan. Nakakasama pa sila sa nagpapalakas sa mga malulupit. Pinapayagan nila ang tunggalian at pananakop sa pamamagitan ng pagpapahiya sa paglaban. Malupit, pangit, at mapait ang digmaan, pero minsan kailangan din ito. May mga bagay na dapat ipaglaban. Ang tagapagtaguyod ng kapayapaan ay naniniwala sa ilusyon nito at handang magsakripisyo para makamit ito. Ngayon, ito ang perpektong pagkakataon para ipakita sa inyo ang isa sa mga paborito kong talumpati ni Pangulong Ronald Reagan. Ibinigay niya ito habang tinatalakay ang Unyong Sobyet. Pero bagay din ito sa Russia ni Putin ngayon. Pakinggan ninyo.
Ayusin natin ang tala. Walang debate sa pagpili ng kapayapaan o digmaan. Isang paraan lang ang tiyak para sa kapayapaan at makukuha mo ito agad. Sumuko ka. Aminado ako may panganib sa kahit anong landas na tatahakin natin maliban dito. Sinasabi ng kasaysayan na mas delikado ang pagpapalubag loob. Ito ang multong ayaw harapin ng ating mabubuting liberal na kaibigan. Ang patakaran nila ay pagpapalubag loob na hindi nagbibigay ng pagpipilian sa kapayapaan o digmaan kundi sa paglaban o pagsuko. Kung patuloy tayong makikibagay, patuloy na aatras at urong, sa huli ay haharapin natin ang huling kahilingan, ang ultimatum. At ano na pagkatapos? Sinabi ni Nikita Khrushchev sa kanyang mga tao na alam niya ang magiging sagot natin. Sinabi niya na umatras tayo dahil sa presyo ng Cold War. At balang araw, kapag dumating na ang oras para ibigay ang huling ultimatum, ang ating pagsuko ay magiging kusang loob dahil sa panahong iyon tayo ay pinahina na mula sa loob, espiritual, moral at ekonomikal. Naniniwala siya dahil narinig niya sa atin ang mga tinig na gusto ng kapayapaan kahit ano pa ang kapalit, kahit maging pula kaysa mamatay. O gaya ng sinabi ng isang komentarista, mas gusto niyang mabuhay na nakaluhod kaysa mamatay na nakatayo. Doon nagsisimula ang digmaan dahil hindi lahat tayo kinakatawan ng mga tinig na yon.
Pareho nating alam na hindi natin pinapahalagahan masyado ang buhay at kapayapaan. Napakatamis ba nito para bilhin kapalit ng tanikala at pagkaalipin?
Isa pang argumento ng mga tagapagtaguyod ng kapayapaan ay, maraming kabataang Ukrainiano ang namamatay, kaya dapat sumuko ang Ukraine para mailigtas sila. Pero hindi ito tamang paraan para sa pangmatagalang kapayapaan dahil kung titingnan lang natin ang mga teritoryo ng Ukraine na kontrolado ng Russia ngayon, ipinapakita nito ang katotohanan kung ano ang mangyayari sa mga Ukrainiano kapag sila ay sumuko. Tingnan mo, sa mga lugar na okupado ng Russia, sinimulan na ni Putin ang sapilitang pagkuha ng 10,000 kabataang lalaki bilang pambalas sa kanyang hukbo. Ipinapakita nito kung ano ang mangyayari kung magbigay pa ng teritoryo ang Ukraine. Mas bibigyan lang natin ng kakayahan, yaman, at lakas tao ng Ukraine ang Russia na magagamit laban sa Ukraine. Kung makuha ng Russia ang Ukraine, gagamitin nila ang mga tao roon para lusubin ang ibang bansang Europeo. Pakinggan ninyo ang paliwanag ng Polish na kalihim ng ugnayang panlabas dahil mas maganda ito kaysa sa paliwanag ko.
Nagtatag ang Russia ng isang ekspansyonistang bagong ideolohiya ng imperyo na ginamit nila para hugasan ang utak ng kanilang mga sundalo, mga bata at buong population. Sa simula naroon ang salita, naging laman ito at sinakop ang mga kalapit bansa. Georgia muna ngayon, Ukraine. At syempre, kung magwawagi ang Rusya sa Ukraine, matutukso siyang gamitin ang teritoryo, industrial at yamang tao ng bansang iyon upang magpatuloy pa. At iyan ang dahilan kung bakit mahalagang panatilihing malayo hanggat maaari ang hukbo ni Putin sa ating mga hangganan na nangangahulugang pagtulong sa Ukraine na ipagtanggol ang sarili nito.
Pinipilit ni Putin na ilipat ang mga Ukrainian mula sa sinakop na teritoryo papuntang Siberia. Ginagaya lang niya si Stalin na sinubukang burahin ang pagkakakilanlan ng mga Ukrainian noong siya ang Tsar ng Russia. Kaya mahalagang bigyan ng kakayahan ang Ukraine na lumaban, hindi pilitin itong sumuko. Isa pang bansa na patuloy na lumalaban sa pananakop ng Russia ay ang Georgia. Sa Georgia, lumalakas muli ang mga protesta laban sa Russia. Alam mo, mahigit 370 araw nang tuloy-tuloy ang mga protesta, kaya mahigit isang taon na ito ngayon. Ayon sa bagong investigasyon ng British Broadcasting Corporation, mukhang gumamit ang gobyerno ng chemical na sandata sa water cannon laban sa sarili nilang mamamayan. Sabi ng mga nagpoprotesta, ang mga chemical ay may lason mula pa noong unang digmaang pandaigdig na tinatawag na chamates. Pagkawisik ng lason, ilang araw nilang naramdaman ang hapdi sa balat na di matanggal kahit hugasan. Dahil dito, lumalaki ang mga protesta at hinihiling ng tao ang international na investigasyon laban sa gobyerno at rehimen. Pulis.
Mahalaga ring bigyang pansin ang Georgia dahil mahigit isang taon nang tuloy-tuloy ang mga protesta doon. Maglalabas tayo ng espesyal na video sa lalong madaling panahon. Marami sa mga nagprotesta ay pinagmulta ng daang libong dolyar dahil sa pagdalo sa protesta. Ito ay bansang may karaniwang kita na 700 kada buwan. Maraming nagpoprotesta ang nagsusugal ng lahat para ipaglaban ang bansa dahil alam nila ang kahalagahan nito kung kaya ng gobyerno dayain ang eleksyon at lumapit sa Russia at Putin. Hanggang dito muna ang aking ibabahagi ngayon. Magkakaroon tayo ng mas detalyadong video tungkol sa Georgia na ilalabas namin sa lalong madaling panahon. Isa sa mga problema sa paggawa ng ganitong video ay ang pagpapakita ng maraming drone strike kahit walang nasasaktan na tao o sundalong Ruso. Sa video, madalas i-demonetize o higpitan ng YouTube ang mga ito. Sa katunayan, nitong nakaraang linggo, apat sa mga video namin ang na-demonetize ayon sa YouTube. Ang pagpapakita ng drone strikes o kahit footage mula sa frontlines ay hindi advertiser-friendly, kaya naman nililimitahan ang mga video. Ito ang realidad ng makabagong digmaan na nilalabanan at sinusubukang lampasan ng mga Ukrainiano. Naniniwala kami na mahalagang maipakita ito, kaya inilunsad namin ang aming plataporma, Basics Insider. Ginawa namin ito mula umpisa, kaya walang limitasyon. Hindi namin kailangang i-blur ang aming drone strike. Hindi namin kailangang i-blur ang aming mga kuha sa frontline. At hindi rin namin kailangang i-blur ang mga bus ng himpapawid ng Russia na nasisira. Bukod pa rito, wala talaga kaming mga patalastas sa site. Dahil dito, hindi namin kailangang i-censor ang sarili namin kahit hindi gusto ng mga advertiser ang nilalaman namin. Hindi namin pinopondohan ang site gamit ang mga patalastas. Pinopondohan namin ito sa pamamagitan ng inyong suporta. Kaya kung isa ka sa mga interesado sa ganitong uri ng balita at gusto mong mapanood ang aming mga video na hindi na-censor at makakuha ng mga bonus na nilalaman na hindi talaga namin pwedeng i-upload dito sa YouTube, siguradong sumali ka sa amin sa basicsinsider.com. Pwede mong i-click ang link sa description or i-scan ang QR code sa screen. Sa pagsali, mapapanood mo lahat ng nilalaman na na-upload na namin at lahat ng mga video na i-upload pa namin sa hinaharap. Bukod dyan, masuportahan mo ang coverage at channel namin. Salamat! Ako si Sam. Magkikita tayo sa susunod.